Ito na naman mga boss, may na-discover na naman tayo sa Shopee na canopy na napakaganda mga boss. Tingnan nyo kung gaano kaganda yung canopy na to, di ba? Oh, tingnan nyo sa bracket pa lang niya. <clears throat> Napakaganda. Tingnan nyo naman. Oh, sino bang hindi mawiwiling bumili ng ganito kaganda na canopy? Napakabilis pang assemblein. So tara, papakita ko kung paano namin binubuo yan.
Hindi naman hindi ko sa isang biyahe. Sabi ko naman eh. Maya, hindi naman ko sa isang biyahe. Pabalik pa lang.
So yun mga boss, so, kitang-kita nyo naman kung paano assemblein, di ba? Napaka-basic lang, napakabilis lang. Tsaka, ang dali lang ng installation nito mga boss. Ibabarya na lang natin to, itotox natin. Okay na.
Na may lagay natin yung mga tox, may baon natin, pupukpukin natin ng konti, mamaya naman hihigpitan natin. So yun mga boss, bali yan na, nakakabit na yung ating mga ginawang canopy. So ganun lang kabilis yung kita nyo, pagkakabit niyan, di ba? Ang ganda. Oh. So yan yung ating canopy na ginawa. So nakakabit na. So kita nyo, ang ganda mga boss.